Tawana di ko
So magandang gabi po sa inyong lahat mga master. Welcome back po sa ating YouTube channel. Ah, dito po kami sa Babatngon ngayon. Ito po yung kasama natin si Jen Kino. Sama mo. Tiri kami, sama. At si ah, legend na ano, managatay, si Jolly. At si Borongog. Ngog. Dalawa. At si Boss Ongart.
Ah, bawoy.
So, abang-abang lang kayo mga master kung
Ito yung spot na nakahuli si Jolly ng buto at
abang-abang lang kayo mga master kung may huli tayo ngayon o wala. At sana po makarami tayo. So, abang-abang lang kayo mga master at samahan nyo kami sa aming adventure ngayong gabi. Tara, let's go!
So ayan nga pala mga master, magandang gabi po sa inyong lahat at welcome back po ulit sa ating munting channel. Uh, salamat po sa mga sumusuporta ng aking YouTube channel. So itong spot na to mga master, bago po to, sa Babatngon po tayo ngayon. At ayan, may cottage nga po dito na walang tao pero hindi po tayo papasok dyan kasi baka pagalitan po tayo ng may-ari. Na dito lang po kami sa labas mga master, uh, nakapwesto na po kami dito. Ayan, yan po yung mga gamit natin at nakisakay lang po tayo kay Pare Bogart. So nagre-ready na po kami mga master. So ayan mga master, nandyan na po kami sa spot.
So, ando na po yung mga kasama natin mga master, nakadive po sila. At naka-ready na rin po tayo. So, samahan nyo kami sa aming adventure mga master. Sana po uh, makarami tayo. Tara, let's go!
So ayan mga master, first dive po tayo. Uh, habang papunta po tayo sa malalim mga master, uh, naghahanap po muna tayo ng kwabutan o cuttlefish. Baka may makita tayo dito sa mababaw na area. Papunta pa lang po tayo dyan sa malalim na area mga master. Uh, kakadive lang po natin. So welcome back nga po pala sa aking YouTube channel, Bisayang Kano T V. So ayun nga po mga master, Habang papunta tayo doon sa malalim na area, may nakita tayong isang samaral. Uh, membro po ito ng rabbit fish. Ayan. Buras po sa amin yan mga master tawagin. Ayan. Na secured po natin tong isdang to at good size na rin po to mga master. Siguro nasa kalahating kilo na po siguro tong samaral na to. So salamat naman sa Panginoon at may biyaya na po tayo ngayong gabi. Unang biyaya. Ito po mga master, pangalawang biyaya natin, isang pusit o nukos. Ayan, thank you Lord. At may sari na po tayo na pangbinta. Dalawa na po mga master. Dalawa na po yung isda natin ngayong gabi. So good size na rin po yung pusit na yan mga master. Uh, pwede na po yung pangbinta at saka pwede rin po pangulam kung uh, lulutuin natin. So another dive po tayo mga master. Uh, third dive natin. Dito sa area na to mga master na malaking bato, may nakita po tayo dito isang napakalaking grouper. Uh, big dot grouper. Ayan. Kaso umalis mga master kasi gawa nga po ng malaki yung buwan. Hindi po natin natira kaya sayang. Umalis po siya at hindi po natin napana. Binalik-balikan ko po yung area na yan mga master kaso hindi na po talaga siya nagpapakita kaya iniwan ko na lang po. So another dive na lang po tayo mga master, move on po tayo. Ito mga master, isa, ay may dalawa po tayong nakitang bulgan. Bulgan po itong tawag sa amin dito mga master, pero hindi po natin kukunin yan kasi medyo maliit pa. At maghahanap pa po tayo ng iba, baka may makita pa po tayo sa unahan. So ayan mga master, sa itaas po, tanaw ko na po yung isang napakalaking cuttlefish kaya hindi ko na lang po pinatayan ng flashlight at pinoint, pinoint ko na lang po siya sa flashlight ko. Ayan, habang papalapit ako mga master, papalayo ng papalayo naman po siya konti. Kaya matagal ko pong tinira kasi pinapakita ko po po sa inyo. Ayan. Kaso yung nung paalis na talaga siya mga master, tinira ko na lang po agad, baka makawala pa, hindi pa natin mahuli, sayang naman. Napakalaki pa naman itong cuttlefish na to mga master, siguro nasa tatlong kilos to mahigit. Ayan. Salamat naman po sa Panginoon at may biyaya na tayo mga master. Sana po makadagdag pa po tayo sa unahan, sa kalagitnaan ng ating dive ngayong gabi. So, ang uh, yung mga shoutout nga po pala mga master sa next video ko na kasi itong upload ko na to ngayon mga master, uh, mabilis ang edit lang po kasi to. Tapos ako lang po yung nag-i-edit ngayon, wala po yung partner ko. So another dive po tayo mga master. Sa, dito sa dive natin na to mga master, uh, may nakita po tayo ditong isang uh, batangon. Kaso hindi ko po napansin mga master, ayun, nasa tabi lang pala siya. Akala ko doon, ayan, yan sa pinukusan ko ng flashlight na yan, akala ko andun siya pero nasa gilid lang pala siya mga master. So binalikan ko. Nung pagbalik ko mga master, wala na, wala na siya doon sa pwesto niya. Bumalik po siya doon sa may ilalim kaso hindi nga po klaro ng camera kaya tinira ko na. Kasi malaki na rin po to mga master. Bininta po natin to, nasa seven hundred grams na po to. So four hundred ang kilo, ah, malaki-laki na rin po tong kita tong batango na to. Ah, malaki na rin po yung pinagbintahan nito. Makakabili na po tayo ng pangbigas nito. Ayan. Good size na rin po yung red coral throat na yan mga master o batangon sa amin.
Uh, thank you Lord sa bigay mong blessing ngayong gabi.
Sana po makadagdag pa po tayo ng ibang isda para may pangbenta pa po tayo bukas. So sa mga bago pa nga lang po sa aking YouTube channel, uh, please subscribe my YouTube channel Bisayang Kano T V mga master para makakagawa pa po tayo ng maraming video gaya nito. Ayan mga master, isang goatfish o timbungan. Good size na rin po siya kaya kinuha na rin po natin para may pangdagdag na rin po tayo sa pangbenta bukas. Ayan, napakasarap po ng isdang yan mga master sa prito or di kaya sa paksiw. Uh, first class din po sa amin yung ganyang isda mga master. So dito mga master, nakapana po si Kino ng
Isang three point five na trevally. Ah, napakalaki po ng isdang yan mga master. Buti na lang na stone shot ni Kino. Kung hindi po, ah, napakalakas pa naman po ng isdang yan mga master. Baka nadala pa po yung pana niya kung hindi niya na stone shot yun.
So dito sa dive natin na ito mga master, nagulat po tayo, isang pating. Uh, malaki-laki na rin po yan mga master. Siguro nasa mga parang galon kalaki yung pating na yan. So nilingon ko po mga master sa likod, baka kainin po yung huli natin kay, kasi yan po yung kadalasan mga master, yung nasa likod yung mga isda mo tapos kakainin nila. Swerte kung yung isda lang yung makain, paano pag yung katawan mo yung nakagat. So another dive po tayo mga master, move on po tayo. Dito sa dive natin na to mga master, isang uh, berde o blue tail unicorn fish ang tawag sa amin dito, berde. Ayan, banggisan na berde. Pero good size na rin po to mga master. At na-secured po natin tong isdang to. Ayan, na stone shot po natin. Malaki-laki na rin po yan mga master. Siguro nasa mga three hundred to four hundred grams. So hindi na rin tayo lugi sa night dive natin ngayong gabi. So ayan mga master, paahon na po tayo. Ayan po yung huli namin lahat.
Ayan po yung huli ko. Isang malaking kubutan at may mga ibang isda. Ayan po yung kay Saddam mga master. Marami-rami po yung huli ni Saddam ngayong gabi mga master. Ayan. May mga parrot fish at saka suyahan o unicorn fish. Ayan po yung kay paring Jolly. Isang kugita at saka isang cuttlefish. Uh, may, hu- may huli din po, po siyang cuttlefish. Kaming dalawa po yung nakahuli ng cuttlefish ngayong gabi. Kaso malaki po yung sa akin mga master. Siguro yung sa kanya nasa isang kilo lang po mahigit. So ayan mga master, umahon na po kami. Tapos uuwi na po kami ngayon maya-maya. Ayan po yung huli natin lahat.
Asa pa lang?
Hindi ko na po pinapakita sa video yung uh, mga parrot fish natin mga master kasi marami pong nagagalit.
Tanawag asa nagatubang. Ato nang suog.
At saka hindi pa naman po bawal dito sa amin yan mga master. Napakarami po ng mga isdang yan. Hindi pa po yan endangered species dito sa aming area. Kaya kumukuha pa po kami ng ganyan mga master kasi hindi pa naman po sila naglalabas ng ordinansa dito sa aming lungsod na bawal na pong kunin itong uh, parrot fish. Kaya kadalasan talaga ng namamana dito mga master, kinukuha talaga sila kasi pangdagdag na rin po yan sa pangbenta namin. Ito mga master, ito po yung huli ni Kino na ano, isang trevally. Napakalaki pong uh, trevally na yan mga master. Tatlong kilo po mahigit. So ayan mga master, nagpre- nagprepare na po kami para sa biyahe namin pauwi. Malayo-layo rin po yung biyahe namin mga master. Siguro nasa mga kalahating oras po. Sa mga solid subscribers ko po mga master, maraming salamat po sa inyong lahat at shout out po sa inyong lahat. At sa mga bago at napadaan lang po sa aking YouTube channel, please subscribe Bisayang Kano T V para marami pa po tayong video gagawin gaya nito.
So nakarating na po tayo mga master. Ito po yung huli natin lahat.
So yan mga master, maraming salamat po sa panonood at kung nagustuhan nyo po ang aking video, paki-like, share and subscribe naman po ng aking YouTube channel, Bisayang Kano T V, at paki-click na rin po yung notification bell para lagi kayong updated sa ating ginagawa gaya nito. So be kind, stay safe, stay strong. Thank you for watching everyone and God bless us. Peace out.